Sana matawan man ki hustisya so ano.
Hustisya ang panawagan ngayon ng naiwang pamilya ng labing-walo anyos na babaeng pinatay at ibinaon ng kanyang kasintahan sa Purok singko, Barangay Pawa, Tabaco City nitong Biyernes, June twenty, twenty twenty-five. Kwento ng tiyahin ng biktima, alas siyete ng gabi nito ring Biyernes nang magtungo umano sa bahay ng biktima ang nobyo nitong si alias Ron, dalawampung taong gulang, nakabarangay din lamang nila sa Barangay Santo Cristo, Tabaco City. Sa pagkakaalam daw nila, patungo ang mga ito sa bahay ng tiyuhin ng sospek sa Barangay Pawa, pareho ring lungsod. Nagsimula daw silang mag-alala ng dalawang araw nang hindi nakakauwi ang biktima.
Makulungon po arog ka nangyari sa iya. Wala po siya kalaban-laban. Sana po matawan ko hustisya ang pagkagadan niya, makira ko siya. Sana, sana gibo po kayo ni sa iya. Diyos nang bahala sa iya.
Ayon naman kay John, tiyuhin ng biktima, bago nawala, naipagtapat pa ng biktima sa ina nito na siya'y dalawang buwan nang nagdadalang tao.
Kung ginibo niya man kung halimbawa bados man ito, pinabayaan niya, dulagan niya, dai ang problema basta niya ginibong arog kaitong bagay na yun.
Base sa salaysay ng Chief Tanod ng Barangay Pawa nitong Sabado, Hunyo twenty-one, nagtungo pa raw ang ina ng biktima sa kanilang barangay hall at ipinablater ang pagkawala ng biktima. Kinabukasan ay nagtungo naman ang ina sa bahay ng tiyuhin ng sospek kasama ang ilang opisyal sa lugar, ngunit tanging panty lamang umano ng biktima ang nakita sa labas ng bahay.
Itong mga twelve oh five, nag-report po dito sa amin, nagpa-record, tapos i-assess daw po sila dito. Eh, hindi, hindi pa man po pwede mag-assess na mag, ano po dito, mag-search kasi siyempre po may protocol yon. Tapos hanggang pa daw po seven sabi ng P N P dahil nag-report naman daw po sila doon. Ang sabi ng P N P po na hintayin na seven o'clock, seven P M.
Kwento ng tiyuhin ng sospek, wala siya nang dalhin ng sospek ang biktima sa kanilang bahay. Pinilit niya rin daw itong paaminin nang malaman ang pagkawala ng biktima.
Tigparahapot ko talaga itong pamangkin ko. Ano talagang nangyari ko? Eh, mo talaga ano. Dahil mo nag-aamin. Yan, pa nga, ita kayo, pag dumago sa Pawa, yan, may pulis, kaya iba sa pamangkin ko, so ina. Ta, siyempre, ang mga ang chat da baga sa ina niya, yaon dadi sa Pawa kasubanggi. Na nagdumanda, sabi ko, di man ah, tayaon ako digdi.
Ayon sa Tabaco City Police, nitong Sabado nang mai-report sa kanilang istasyon ang pagkawala ng biktima. Bandang alas diyes kagabi nang magtungo at isalaysay naman ng sospek ang ginawa nitong pagpatay at pagbaon sa kanyang kasintahan sa likod ng bahay ng tiyuhin nito sa Barangay Pawa.
So upon uh, receiving that information is uh, nag-dispatch po ang samuyang police station ni uh, invest, uh, investigador and other uh, personnel duman po sa nasabing lugar. Then positive po ng pighukay, yaon po itong lawas kang sarong eighteen-year-old na senior high school graduate.
Humingi naman ng tawad ang ina ng sospek sa nagawa ng kanyang anak.
Daing sound akong nadangog, sa ngimot ko na lang nabasa na linubong ko pa. Ay, garo ko duman, sir, mag-collapse. Kaya nagdulag ako. Sinda pinahurong ko, ta, nag-shake na ako, sir.
Ngimot, nag-ano sa, nag-ano sa isip ko, ang ngimot niyang tinaram na linubog ko pa. Kaya duman na nadangog ko so ama, nagtubtob kan lamisa, naghalangkaw so boses. Ngayon na po ito, nadagiton so ama, nata ginibo mo an.
Sa ngayon, inaantay pa ng pulisya ang resulta ng otopsiya sa bangkay ng biktima para pormal nang masampahan ng kaso ang sospek na nasa kustodiya pa ng Tabaco City Police Station. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Panang, anong takana, di ka na makahali. Yung tig-isip.
Iyo.